Nandito ako ngayong umaga, gaya ng sinabi kong gagawin noong Lunes, kasama sina Attorney Britannico at yung kanilang firm para maghain ng reklamo sa National Bureau of Investigation. Pangunahing layunin ng reklamo, alamin sino o sino-sino ang nasa likod ng pag-produce ng video, dalawang video na ni Michael Maurilio. Dahil hanggang ngayon, wala pa ring umaamin, wala pa ring nag-aangkin. At pangalawa, para imbestigahan din sa pamamagitan ng reklamong ito, yung mga vlogger na pinamumudmod at dinadagdagan pa ang mga kasinungalingang nakalagay sa mga video ni Michael Maurilio. Kabilang po dyan sina Krizette Chu, Jay Sonza, Sass Sasot, Trixie Cruz-Angeles, Banat By at iba pa. So abangan po natin ang progress nitong investigasyon. Unang hakbang pa lang ito, aalamin po namin at sa payo ng aking mga abogado kung sino pa ang dapat kasuhan at ano-ano pa ang dapat ikaso sa kanila.
Initially, Senator, ang final niyo po ay perjury po ba o meron po libel din?
Batay sa payo ng aking mga abogado, cyber libel ang appropriate na ireklamo dito. Uh, sabihin ko po sa inyo, bilang isang nagtatrabaho sa public service, bukas ako lagi at dapat lang bukas lagi sa mga puna, sa mga kritisismo. Pero hinding, hinding, hindi ako papayag sa ganitong mga pagsisinungaling, mga mapapanganib na pagsisinungaling, lalo na't ang tinarget ay hindi lang ako. Ang tinarget ay ang mga witnesses, ang tinarget pati mga staff ko, tinarget ang Senado mismo.
Senador, ilan ang inireklamo nyo?
Sir?
Ilan po ang inireklamo nyo?
So far, isang dosena. Pero batay nga sa uh, mapag-aalaman ng N B I sa kanilang investigasyon, maaring dumami pa po yun at maaring dumami pa dagdag sa cyber libel ang iaakusa ko sa kanila.
Yung inyo po mga binanggit na pangalan, Senator, sila po ay kasama po sa kaso ito.
Kasama na po sila dito sa reklamong inihain namin ngayong umaga.
Magbubukas ba tayo, Sen, ng Senate inquiry on them? Diba parang proliferation of uh, fake news na naman to?
Nasimulan na yan ni Senator Kiko Pangilinan nung nakaraang eighteenth Congress pa. At uh, bukas naman sa kabubukas na twentieth Congress na ulit o patuloy itong uh, imbestigahan. Pero ngayong umaga, dito po kami uh, ng firm ni na Attorney Britannico nakatutok sa reklamo sa N B I. Uh, at gaya ng nabanggit ko, unang hakbang pa lang ito, nasabi ko na po nung Lunes, maghahain din po ako ng mga criminal complaints laban sa mga tao o grupong ito. Lalo na pag mas napag-alaman na ng N B I, sino talaga ang nasa likod ng pag-produce at pagmudmod ng kasinungalingang video na ito.